Last month pa nga tong video na to, syempre late upload na naman ako. Mula nga nang nagka-fine ako dito sa bus, lagi nang nakaredy ang bus card ko. Mahirap nang magka-fine ulit, sayang ang pera. Mapupunta pa sa Baladiya. Gagala nga pala ako dito sa bahay ni Beshing Melo for today's video. Nag-shortcut nga ako papunta sa kanya, kaya puro lupa ang madadaanan mo. Kaya pagdating mo, puro alikabok ang paa mo.
Hi Melo, gutom na ako. Ano kaya pamerienda mo sa akin?
Nagutom na nga ang Beshing Gala, kaya habang naglalakad, nag imagine na ng makakain.
Tao po.
Ang tagal eh! Wow!
Siyempre, nagbasa ko eh.
Color of the year daw to? Hindi ko alam. Hindi ko alam.
Anong merienda? Ang sarap ng ulam nila.
Gusto mo magpalitaw tayo? Bakit ka nakasalamin na?
Eh, siyempre, matanda na ako eh. Ang sarap!
Napon po.
Ba't naka-green tayong lahat? Nag-usap-usap ba tayo? Hindi naman ah.
Trip ko lang kasi first time kong susuot.
Ako, nakita ko lang ito, naalala ko siya.
Today is green day.
Color of the year.
Color of the year talaga.
Yes.
Hindi ko alam yun. Hindi. Talaga? Lahat ng green?
Yellow.
Eh, alam ko, favorite mo orange eh.
Peach.
Di ba ang favorite mo orange?
Nga ang color. Kita kasi kaya nakapartner kami.
Pagkatapos nga, nag-aya silang gumala sa Al Ain Mall na malapit lang naman dito at tinernohan pa nila ang damit ko, bongga. 2017 ko pa nga sila nakilala mula nung nagkasama kami sa trabaho. Kung mabait nga silang kaibigan, kaya naman hindi ko sila kinakalimutang hindi puntahan.